Anong gusto? Ha? Gutom ka na din? Hmm?
Sabi niya yes.
Gutom ka na? Mamaya na. Gutom ka na? Wala akong maipapakain sa iyo eh. Hmm? Mamaya na lang ha. Dadalang kita ng pagkain. Okay? Pasensya ka na ha. Diet ka muna ngayong umaga. Ngayon lang naman ha. Wala akong maibigay sa'yo eh. Na, Milo. Mamaya na lang tanghali ha. Hmm, maghahanap buhay muna ako. Para meron kang pagkain. Okay?
Ah! Ah, ah! Sabi niya yes!
Milo.
Ang galing.
Milo. Mamaya na Milo ha. Psst, uy. Mamaya na, dadalang kitang pagkain ha. Ha? Mamaya, dadalang kitang pagkain. Ano? Oh, mamaya, aray ko. Mamaya nga, bibigyan kita pagkain mamaya. Ha? Uy. Milo, look at me. Psst. Milo. Mamaya kita dadalan ha.
Kawawa eh.
Milo, wala akong maibigay sa'yo ngayon eh. Ha, mamaya na kita dadalan ha. Mamaya ha. Oh, nakikinig si Milo. Very good.